Ayan nga pala guys, good evening everyone. Ayan, kanina ay namili tayo ng kasi gusto ko ipagtayo yung mga anak ko ng overload. Ayan, meron tayong yan yung pang ano sa mami at yun yung mga sa ulam natin ito. Yan, pang ulam natin yan. Yan, display yan ng ulam. Tatlo yan. At ito yung mga paminta, patis. Ayan o. Paminta, bawang, sili. Yan. Tatlo, di ba? Paminta, bawang, sili. Ayan yung ating mga baso. Ayan guys, yung ating pinamili kanina. Kulang ano yan, kulang 5,000 lahat yan. Yan. Meron na tayong ganito. Tapos meron na tayong kumpleto na tayo guys. May pangmami na tayo na plato. Ayun. May mga plato na tayo. At yan nga, for the meantime, yung ating biniling rice cooker ay 15 ano na yan. Pwede na yan pang umpisa. Tapos ang bibilhin ko pa is gusto ko yung malaking kaldero, yung mga pang ano, bulaluhan. So, yun guys. Kaya yun ang gusto kong maging negosyo habang tumatanda ako guys. Yan. Yan yung ating mga, yan yung ating pinaglalaanan ngayon. So meron naman na tayo ng ano, kumpleto na. Yan. Ito hindi ko pa na ano na ano yan na ipinturahan. Ito kasi napinturahan na natin yan. Pinturahan na natin. Yan. Eh, yun guys, abangan nyo na lang kung paano tayong gumawa ng overload Pares. Kaya natin si ano, padahan-dahan lang yung negosyo. Tatry natin kung kumlik, pero sigurado kong kiklik yan dahil mababa yung ating mga paninda. Yan ang gagawin natin guys. Yan. Kaldero na lang na malaki ang kailangan ko at mga sandok, kutsilyo, kung ano pa, kutsara. Yan. So meron naman na tayo ditong, ayan yung etches ko, ayan. Yung mga baso. Yan. Dito na guys. So ano na lang, kalan na lang, pangbulaluhan, yung malaki. Yun guys, maraming salamat guys. Thank you. Update ko sa inyo pag tayo mag-start. Ang gagawin natin kasi i-invite natin yung ating Overload Pares, guys. So yun guys, thank you and God bless. Dahan-dahan lang sa negosyo. Unti-unti nating ipo-provide yung mga accessories natin kung paano tayo makakapagsimula ng overload. Thank you guys. Bye-bye. God bless you kung saan ka man sulok ng daigdig. Sana'y magustuhan mo ang video na to. At tayo ay nagsisikap lamang. Dahan-dahan. Baitang-baitang lang yan guys. Dahan-dahan lang ang pagninegosyo. Kailangan natin mag-start tayo ng sarili nating bulsa na unti-unti mapaunlad natin, doon na tayo gumawa ng ano. So for the meantime, yan lang muna guys. Maraming maraming salamat guys and God bless. Thank you sa lahat. At huwag kalimutan mag-subscribe para maabangan natin yung ating update sa ating mga videos. So, maraming maraming salamat sa inyo at huwag kalimutan mag-like and share and comment. Thank you guys. Bye-bye.